Ang lokasyon ay isang napakahalagang isasaalang-alang kapag pumipili ng iyong susunod na gustong lipatan o bakasyunan. Sa aspeto ng paghahanap ng pinakamahusay na lokasyon, isang bagay na dapat mong bigyang pansin ay ang kaligtasan. Siyempre, nais mong manirahan sa isang lugar kung saan hindi ka natatakot para sa iyong mga anak na naglalaro sa mga kalye. Sa parehong oras, hindi mo nais na magkaroon ng malalim na problema sa muling pagbebenta ng bahay kalaunan. Ang pinakamahusay na paraan upang masukat ang kaligtasan ng lokasyon ay suriin ang mga estatistika mula sa mga opisyal na pagpapatupad ng batas at mga eksperto sa field mismo. Kaya't ating alamin ang mga pinakaligtas na syudad sa Pilipinas. Pero bago yan, ay huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel upang laging updated ka kapag may bagong upload. 10. Valenzuela City. Ang ikasampu sa ating listahan sa pinakaligtas na lungsod ay ang Valenzuela. Sa survey ng Numbeo, ang lungsod ng Valenzuela ang pangalawang pinakaligtas na lungsod sa Southeast Asia na may 24.03 point crime index at 75.79 points sa Safe Index. Ang index ng krimen ay isang pagtatantya ng pangkalahatang antas ng krimen sa isang naibigay na lungsod ayon sa Numbeo. 9. Cebu City. Ang Cebu City ay ikalawang lungsod ng Pilipinas na kilala bilang Queen of the South at dating kabiserang lungsod ng Pilipinas. Ang Cebu City ba ay ligtas? Oo, ang Cebu City ay ligtas. Ang marahas na krimen laban sa mga turista tulad ng mga pagnanakaw at pambubugbog ay hindi pangkaraniwan, ngunit dapat pa rin nating malaman na posible pa ring mangyari ito. 8. Baguio City. Ang lungsod ng Baguio ay napabilang sa mga ligtas na lungsod sa Timog Silangang Asya noong 2018 na may talaan na 58.38 Safety Index ayon sa Numbeo, ang pinakamalakas na crowdsourced database firm sa buong mundo na nangongolekta ng datos sa safest cities mula sa mga rate ng krimen at kalidad ng kalusugan sa iba't ibang lungsod sa buong mundo. 7. Bacolod. Ang Bacolod ay isang nagtataguyod at independyenteng mga lungsod sa lalawigan ng Negros na siyang sentro ng kalakal at pag-unlad. Ang ilan sa mga tao ay maaring kinakabahan tungkol sa kaligtasan sa pagpunta sa Bacolod City. Ngunit isa ito sa pinakaligtas na lungsod na binibisita ngayon sa Pilipinas. Ang datos ng krimen ng lungsod ay mababa at nagpapatuloy na positibo batay sa mga statistics. Kaya sa pangkalahatan, ang lungsod ay isang napakaligtas na lugar.
6. Dumaguete. Ayon sa Forbes magazine, ang lungsod ay isa sa 7 best places to retire around the world para sa pagreretiro. Ito'y nag-aalok ng pamumuhay sa tabing dagat na mura kaysa sa ibang mga lugar. Dagdag pa ang ligtas na paninirahan sa lungsod. Dito'y makakapaglakad o bisikleta ka kahit saan sa gabi na walang mae-encounter na problema. Siyempre, kailangan mo pa ring maingat, ngunit kahit na sa masikip na palengke o bayan ay mararamdaman mong ligtas ka at ang marahas na krimen ay halos wala. 5. Davao City. Hindi maiiwan ang Mindanao sa pinakaligtas na mga lungsod. Sa katunayan, ang King City of the South ay nasa ikalawang pwesto sa listahan ng Numbeo na ligtas sa Timog Silangang Asya. Ayon sa estatistika, ang lungsod ng Davao ay mayroong safety index rate na 72.50. Bukod dito, ang index ng krimen ay nasa 27.50. Sinabi ng punong Public Safety and Security Command Center or PSSCC na ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod ay sanhi ng mabuting pamumuno ng lokal na pamahalaan. Malapit na pagsubaybay sa mga tungkol ng kaligtasan, seguridad at kooperasyon ng mga Davaoenyo. 4. Makati City. Ang listahan ng mga pinakaligtas na lungsod ng Numbeo sa ikaapat na ranggo ay nakuha ng financial capital ng Pilipinas sa Timog Silangang Asya, na nakakuha ng safety index rate na 59.48. Pinarangalan ng alkalde ng lungsod ang pagsisikap ng Philippine National Police at Bureau of Fire Protection na panatilihing ligtas ang metro. Sinabi niya na inuuna ng lokal na pamahalaan ang kaligtasan at seguridad upang payagan ang mas marami pang mga negosyo sa Makati na magpapaunlad at magpapasagana sa lungsod. 3. Iloilo City. Ang pinakahuling ulat mula sa online database sa Numbeo ay nagsiwalat ng lungsod ng Iloilo ay isa sa mga pinakaligtas na lugar sa Timog Silangang Asya. Naranggo ito sa ikawalo sa 10 lungsod. Kamakailan lamang pinag-utos ang pagpapatupad ng batas para sa mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa iba't ibang mga lugar sa paligid ng lungsod.
2. Puerto Princesa City. Kasama sa pinakaligtas na mga lungsod na nabanggit sa ulat ng pagsasaliksik ng krimen noong 2018 ay ang Ecotourism Center of the Philippines, ang lungsod ng mga limestone caves at sikat na underground river, ang lungsod ng Puerto Princesa. Naitalang kabuang 227 na insidente ng krimen noong panahong iyon, sabi ng Palawan News Online. Ayon sa mga lokal na opisyal na nagpapatupad ng batas, ito ay ang pinataas na pagsisikap ng mga mobile patrol at malakas na kampanya laban sa mga krimen na ginagawang mas ligtas ang lungsod. 1. Ormoc City. Kung balak mong manirahan sa lungsod na ito, hindi ka lamang titira sa isang ligtas na lugar. Makakakuha ka rin ng isang lugar na naglalaman ng mga kamanghamanghang natural at makasaysayang mga site, tulad ng Lake Danao National Park, Alto Peak at Puente de la Reina, bukod sa marami pang iba. Sa unang isang buwan ng 2018, ayon sa datos ng PNP ng unang lungsod na ito sa Leyte ay nakaranas lamang ng 134 na mga insidente ng krimen. Bago ito, idineklara ng Philippine Drug Enforcement Agency na ang lugar ang unang munisipalidad sa rehiyon na drug-free, tulad ng iniulat ng Philstar.